Magandang araw sa inyo, mga kainags, ano? Magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, anong oras ba ngayon? Ano pa lang ngayon? Alas 7 na umaga.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
At maaga tayong gumising eh. Maaga rin tayo natulog kagabi kasi ayoko naghahabol papunta ng airport, mga kainags, ano? At least dapat 4 na oras nandun na ako sa airport. Di baling matagal ang hintay ko. Basta nandun ako sa airport. At doon po sa mga hindi nakakaalam, pupunta po tayo ngayon ng United States of America. Isa sa mga dream country natin. Ang pinapangarap na bansang Amerika. So coffee muna ako. Excited ako. Ano? Alis muna ako, ano? Iwan ko muna uli kayo, ha? Coffee muna tayo. Ano? Ha? Ano? Ikaw, ha? Huwag mo kulit, ha? Ano? Iwan muna kita uli, ano, ha? Hmm? Ganda, ha? Sigurado din, mamimiss mo na naman ako. <laughs> Baka matapon eh. <laughs> Oh, by the way, ano, shoutout muna kay Nico Samosa ng Chicago, USA. Yan. At saka shoutout din kay Marvin De Luna ng Qatar. At shoutout din kay Mac Makulit ng Tondo and the rest of the gang. Yan. Yan. Maraming salamat po sa panonood at shoutout po sa inyong lahat. Mga aso ko na dito na makukulit na. Shh! Tumahimik kayo. Tumahimik kayo. Grabe oh. Kung napapansin niyo yung mga lawn grass natin, mga kainags, ano, <laughs> frozen. Malamig na talaga sa gabi. Ayan oh. Ano ba yung ginagawa ng dalawang yun? Yan. <laughs> Pwede na ulit tayo mag-dragon breath. Pero hindi ko na ihaharap sa inyo yung bunganga ko kasi baka makita nyo na naman yung ngalangala ko. <laughs> Yung kaloob-looban ng ngalangala ko. Kaya pag magda-dragon breath ako dito na lang. <sighs> Parang gilid lang ng ngalangala ko yung makita nyo. <laughs> Hindi kasi may mga nag-comment nung nakaraan. Parang dahan, ano ka naman, umayos ka naman sa pagbuga mo ng ano, ng naman pag nagda-dragon breath ka kasi nanonood kami sa TV, parang kami yung <laughs> binubugahan mo ng mabaho mong hininga, parang gano'n. <laughs> At saka yung iba kumakain daw, nakikita daw yung ngalangala ko. <laughs> Pasensya na po, no? Pero ayusin natin yan. Hindi na ako magda-dragon breath sa harap ninyo. Nakaganon na ako. <sighs> Oh, diba? At least doon na punta. <laughs> Alas 8 na ng umaga, no? Ayan, no? Kita nyo may mga damo. Frozen yan, no? Mamuti-muti na. Eh, tingnan natin sa sasakyan ni Mahal na Reyna, oh. Talagang malamig na sa madaling araw, mga kainags, ano? Kita nyo yan, no? Frozen na yung windshield nyo, oh. Oo. <laughs> Oh, di ba? Frozen na, umpisa na yan. Nako. <sighs> Pero maganda niya, hindi pa naman nag-i-snow ngayon. Pero malamig na talaga. <laughs> Yan, hinihintay na lang natin yung lift natin mga kainags, yung Uber natin. Parating na yon. Nako, nakasilip sa atin yung... Hello! See you later, babies. I love you, babies. Let's go, let's go. Excited mga kainags, ano? Super excited. Right. Thank you very much.
Thank you. Have a good one.
Yeah, you too. Alright. So dito na naman tayo, ano? Nandito na naman tayo sa airport mga kainags, ano? Parang kailan lang, kakarating lang natin dito, eh, no? Parang kailan lang nandito tayo, wala pang isang linggo, andito ulit tayo. Yan, alas ano na, 9:50 na ng umaga. Tara, pasok ulit tayo rito. Oh, dito tayo. Yan. <laughs> Mabuti na lang eh, no? Medyo nasasanay na tayo dito sa lugar na to mga kainags, ano? Nasasanay na tayo dito sa airport. Yung kaba natin sa tuwing pumupunta tayo ng airport, nawawala na. Kasi napapadalas na yung <laughs> pagpunta natin dito. Ay, so kasi ano last, kailan ba yun? Nung 2020. Nung 2020 mga kainags, ano? Dapat pupunta rin kami ng Las Vegas kasama yung family ko. Kaya lang inabutan kami ng pandemic. So na-cancel yun. So wala. So hindi na namin na-refund yung aming bayad doon sa hotel, pati sa airport. Hindi na namin na-refund. <sighs> So syempre medyo kinakabahan pa rin ako kahit papaano kasi first time natin na pupunta ng United States mga kainags, ano, ng Amerika. First time natin. So wala akong alam doon. Basta ang alam ko lang, pagpunta ko ng airport sa may ano, Los Angeles, sa airport, eh magli-lift uli ako. Pagkatapos ko mag-lift, papunta ng hotel. So kaya medyo kinakabahan pa rin ako kahit papaano, no. Tingnan natin mamaya kung ano mangyayari. Pero pag nandun na ako sa hotel, mawawala na yung kaba ko. Kasi ganun talaga, syempre ganun talaga pagka first time mong puntahan yung isang lugar. Medyo hindi mawawala yung kaba. Yan, doon tayo sa taas.
<sighs> So bali ang dala ko lang ngayon, ito lang oh. Nandito, tsaka pack bag, yan lang. Hindi na ako nagdala ng maleta. Kasi ayoko na maraming bitbitin eh. Yung sa Calgary, nung pumunta tayo ng Calgary, kailangan ko magdala ng maleta kasi kailangan natin, marami tayong dalang gamit doon kasi, di ba? Kailangan natin, siyempre, gwapo, pogi. <laughs> Check-in lang muna ako, sandali lang ah. Hanapin ko muna yung WestJet. Pero dito tayo mamaya papasok pag naka-check-in na tayo. Kuha lang ako ng board, passing board ba yon? Basta ticket, ganun yun. Yan, dito tayo, hanapin natin yung WestJet. Doon pa yata yung WestJet eh. Kasi ito Air Canada, doon pa. Ay, hindi pala rito, dito pala. Balik tayo doon, balik tayo. Kaya gusto ko ng ano eh, gusto ko ng maaga pumunta rito para kung sakaling may aberya, wag naman sana marami pa tayong oras para maayos, 'di ba? Kasi last year eh, 'di ba? Doon sa mga hindi nakakaalam, umuwi ako ng Pilipinas last year. Nako eh, hindi ko alam na meron palang dapat na ipapakitang QR code. So na-delay ako noon. Mabuti na lang dumating ako ng airport dito 6 hours before my flight. Tapos naayos ko 2 hours. Mabuti na lang may tumulong sa akin dito, taga Air Canada. Tinulungan niya ako na makakuha ng QR code. Kasi kailangan yung pagka-uwi ka ng Pilipinas, eh, no? Hindi ko alam eh na may ganun pala. Ay, kaya <laughs> meron akong phobia eh, no? Ayoko na uli mangyari yun. So dito na tayo sa WestJet mga kainags, ano? Ano lang ako, papacheck-in lang ako sandali ah. Mali. So, tama pala yung pinuntahan natin kanina. Ito pala, itong WestJet na nandito, para lang to sa domestic. Pero meron silang iba na WestJet na check-in doon para sa international. Parang outside Canada. So balik ulit tayo doon. Kasi tinanong ako eh, kung saan tayo pupunta. Sabi ko, Los Angeles. So sabi niya, kasi yung nandoon domestic daw to. Sabi niya, punta raw tayo doon sa dulo. Yan, doon sa dulo. Punta tayo sa dulo. At nandoon daw yung pang-international. O, di ba? At least na may mga natututunan tayo, may naroon tayong nalalaman. Kaya maganda yung maaga tayong pumupunta sa airport. Ayoko nang merong stress. Ayoko yung nagmamadali. Mga kainags, ano, hirap nun eh. Kakabahan ka lalo eh, no? <sighs> Ngayon pa nga lang, medyo kinakabakabahan na ako eh. <laughs> Diretso lang daw tayo. Yan, so doon daw tayo mga kainags, ano, doon daw, lulusot daw tayo doon. Ayan, kung napapansin nyo, merong flag ng USA. Yan, to. Ayan oh, saan ba tayo pupunta? Ah, hindi dito, hindi tayo dito. Ayan oh, USA. Ayan oh, USA departure. So doon, ayun, doon tayo. Punta tayo doon. Ayan oh, doon, USA departure. Yan, grabe no. Pupunta na pala ako ng US mga kainags, ano. To, dito tayo. May WestJet, nakita ko na. Ayan oh.
USA! Akalain mo makakapunta na ako ng USA, ng Amerika. Ang tagal kong pinangarap nito mga kainags, ano? So si Mahal na Reyna hindi makakasama. Kasi alam niyo naman, busy sa trabaho na naman. Marami na siyang na-miss na opportunity. Ganun talaga. Meron na tayong ticket mga kainags ito. Yan, ayos na. So tuloy-tuloy na to, ano? Meron na tayong ticket. Pupunta tayo sa ano, check yung bag natin. Tapos sabi kaliwa daw. Tanong muna tayo. Yan, dito na tayo. Tanong muna tayo. Nakapasok na tayo dito sa ano, no, immigration mga kainags, ano. At nako, tali ko lang muna tong aking sapatos. Eh, kasi pinahubad to para ilagay sa x-ray. Ayun, dito na tayo mga kainags, oh. Papasok na tayo sa kung saan man tayo maghihintay ng ating flight. Wow. Oh, <sighs> may US na. <laughs> So pasensya na kayo mga kainags, ano, mukha akong timang. Ay, hindi pala mukha, talagang timang. Kasi alam niyo naman, pinapangarap lang natin to dati, ano. Tapos ngayon, nangyayari na, di ba? Talagang may mga tamang panahon. Dati nung nasa Pilipinas ako, hindi pa tayo nakakapunta ng Canada. College pa lang tayo, high school, pinapangarap ko na makapunta ng USA, ng Canada. Dream. Dream comes true mga kainags. Siguro naman nararamdaman niyo yung nararamdaman ko, ano. Sobrang saya. Kumbaga isa to sa mga accomplishment natin, mga pinaghirapan natin sa buhay, no? Na kailangan natin bigyan ng prize ang sarili natin. <sighs> So by the way, nandun ako sa immigration, sa custom, ano. Siyempre, interviewin ka, ba't ka pupunta ng Los Angeles o ba't ka pupunta ng Amerika, di ba? Uy, teka muna mga kainags, ano. Uy, ganda, oh. Johnny Walker, oh. Wow, gold. Nako. Picture muna tayo. Yan, balik tayo sa kwento. Yung tinatanong ako, siyempre, medyo kinakabahan ako mga kainags, ano. Ano daw mga, ano, ilang araw daw ako sa US, sino raw imi-meet ko doon, anong pangalan ng hotel na tutuluyan ko. <laughs> Mabuti na lang, Canadian citizen na tayo. Canadian passport na tayo, kaya hindi ganun kahigpit yung interview. Siguro mga 5 tanong lang. O, sige na, you're good to go. <sighs> Uy, tama ba to? Parang mali ah. Pero diretso lang tayo. To, dito tayo. Ayan oh.
Asawa ko.
Ay, maraming maraming salamat po, no? Thank you po. Yun?
Inag, si Sir Inag to eh.
Oh, yeah, salamat po. Thank you. Kumusta? Ano po pangalan ng mister niyo?
Richard.
Oh, shout out kay Sir Richard. Na-meet ko yung misis niyo, ha. Yan. Sige po, salamat. Thank you.
Ang gwapo pala sa
Uy, thank you po. Naku, hindi ko alam yun eh. Salamat po. Thank you. Yan. So, ay shout out din nga pala kay ano, no, kay Maria Olivia. Yung bago tayo pumasok ng US, yung gate ng US kanina, malayo pa lang tayo, nakilala niya na tayo. So yun, mga kainags, maraming salamat kay Maria Olivia. Yung nag-entertain sa atin. Thank you. Asan ba ako? Teka muna. Sandali lang muna mga kainags, sandali lang ha. Andito na tayo eh. Parang liwanag, ang luwag ng airport na to papuntang US. Parang mag-isa lang yata akong pasahero ah.
Ayan, oh, walang tao. Saan ba ako gate? Teka muna, check ko muna yung ano ko. Yung aking ticket mga kainags, ano. Check ko muna.
In the interest of passenger safety, please do not leave your baggage unattended at any time. If you see any suspicious activity, please report it immediately to the nearest airport or law enforcement personnel.
Ah! <laughs> Dali lang, medyo excited mga kainags. Sandali lang ah. Sobrang excited. <laughs> Wait, wait, wait. Yan, dito tayo. Gate 82. So doon tayo punta. Walang tao. Ay, to. Dito tayo. 82. Ito, to. Dito tayo. Ah, 82? Hindi. Dito yan. Saan ba tayo tinuturo nito? Tama ba to? 84, 82. O, saan ba yun? Ah, baka dito. Tingnan muna natin. Pero baka dito yun. Oh. Baka dito yun. Tingnan natin ah. Ah, ito nga. Dito nga tayo. Yan, po muna tayo rito. Yun. Ay, salamat Panginoon. So, ang flight kasi natin alauna. Alauna. So, meron na lang tayo 3 oras. Pero syempre, ang 45 minutes before 1 o'clock, papasok na kami sa aeroplano. Pero tingin ko mukhang ako lang yata pasahero. <laughs> Wala pang tao eh. Baka siguro mamaya darating. Lakad-lakad muna tayo para hindi tayo mainip. <laughs> Pwede kaya yun, mag-isa lang ako sa aeroplano. Tingnan ko nga muna yung aking ano rito, aking flight. Ayan, dito natin makita yung mga flight natin, ano, kung nandito. Ayan, no? 14:30, Los Angeles, Knox. Tapos kanina, nung <laughs> doon sa custom ba yun o immigration officer? Wala kasi nakapila doon. Ako lang mag-isa. So may mga officer na naman na nandoon. Hindi ko alam, maghihintay ka pala doon, hintayin kang tawagin. Ang ginawa ko, dumiretso-diretso ako kasi may nakatingin sa akin eh. Tapos nandoon ako sa may window <laughs> nung immigration officer. Nakatingin lang siya sa akin. Sabi niya, maghintay ka lang kasi merong tatawag sa'yo. Ay, sabi ko, pasensya na. It's my first time here. <laughs> Pasensya na, timang, timang lang po. Ayun. <laughs> Hindi ko alam kung anong mangyari. Pero buti na lang may tumawag sa akin isang immigration officer. Dito ka na, punta ka na rito. Yun na. So, in-interview na ako doon. Okay naman, okay naman. Dito muna tayo silip-silip. Ah, ito yung parking siguro, no? Yan, ano muna tayo? Breakfast muna tayo mga kainags, ano? Kain muna tayo para mamaya. Hindi pa kasi ako nagbe-breakfast kanina eh. Hindi pa ako nakapag-breakfast kanina nung umalis tayo ng bahay. Tapos para mamaya pagdating natin ng Los Angeles, medyo ano tayo, hindi tayo gutom, di ba? Natatawa ako kay ate, natatawa ako dito sa ano, no, sa in-order na natin. Tinatanong niya ako kung anong gusto kong juice kasi na-order ko rin pagkain natin eh. Tinanong niya ako, anong gusto niyo po? Apple juice or orange juice? Tapos sabi ko, meron ba kayong juice ko, day? <laughs> Tawa siya eh. Sabi. <laughs> Tawa si ate.
Inyo.
Sa Los Angeles.
Ah, Los Angeles.
Wala kayong juice ko, day, ah. <laughs> Thank you, thank you. Hindi, joke lang ah, joke lang. <laughs> Tawa si ate. Yan, so meron tayong apple juice. Nandito na ako sa airport.
Oo nga.
Naka na talaga. Ah, sige na, hintayin mo ako dyan. Alam ko, mamimiss mo ako eh.
Anong oras yung ano?
Alin?
Sakay mo?
Ah, alauna pa.
Ha?
Alauna pa.
Ba't ang tagal?
Ay, ganun talaga. Ang ganda mo pa rin talaga kahit natutulog ka. Naka na talaga. <laughs> Parang ngayon ko na nararamdaman yung gout ah. May ano tayo, may gamot tayong baon. Di ba kumain kami ng sangkatutak na steak nung nakaraan sa Calgary, di ba? Sama natin ang Spot Pinoy. Mukhang nararamdaman ko ngayon, gumaganon-ganon eh. Oh. Inuman ko muna ng gamot para ano, para mapigilan natin ano. Ang sarap kasi. Yung sinasabi natin na di baling kumain tayo ng maraming maraming steak. At least ang gout may gamot. Pero yung pambili ng steak na mga mamahalin, wala. Yun. Ayan, dumadami na yung mga tao mga kainags. No? Dumarating na yung mga pasahero. Oh. O sige sir, walang problema. Yan, so merong nakakilala sa atin dito. No? Shoutout kay ano?
Jobert.
Yan, shoutout sir.
Yan. Papadala ko kay mother ko.
Ah, anong pangalan yung mother niya?
Aida.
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 Yan, shoutout kay Nanay Aida.
Aida Yusores.
Aida Yosores.
Yusores. Mm.
Nanay Aida Yosores, shoutout ha. Kilala ko ng anak niyo. Thank you sir. Ha. Yun, shoutout po. <laughs> Doon kumakain si sir eh. Nakatingin sa atin, nakilala tayo. Salamat sir, thank you sir. Subscriber pala natin yung si Nanay Aida. Maraming salamat po sa panonood, Nanay Aida. Ayan, si Nanay Aida, Nay. Shoutout ha.
Hello?
Salamat Nay, salamat sa panonood.
Oo.
Oh, lagi ko ano, lagi lahat. Mula nung simula, nakikiiyak ako sa'yo.
<laughs> Hoy, thank you po, thank you. Yeah, nice meeting you po.
Ah.
Saka sa anak nyo. Thank you sir.
Salamat.
Nakakatuwa naman ano, akalain nyo, kahit dito sa International Airport, papuntang US mga kainags, ano. Marami tayong mga subscribers, mga viewers na nakakilala sa atin. Lumapit sila. Ah, kakatuwa lang. Pero yung gout ko mga kainags, yung gout ko sa kanang paa. Dito, dito. Nagsisimula na. Medyo nararamdaman ko. Kaya uminom agad ako ng gamot eh. Mamaya aantokin ako nito kasi yung gamot na ininom ko, indomethacin, tsaka yung Korochia ba yun? Nakakaantok yun. Yan, may epekto na yung gamot na ininom ko. Inaantok na ako. Yun, tara na. Nakapila na tayo mga kainags, ano? Sasakay na tayo sa eroplano. Paano na tayo? Papasok na tayo sa eroplano. Yan. Punta na tayo sa Amerika. Makatapak na tayo. Excited ako. <laughs> Ang gago. <laughs> Yan.
Alright. So excited. <laughs> Matutupad na ang pangarap natin, makatapak sa bansang Amerika. Ganun ba? So yun mga kainags, ano, <laughs> meron tayong katabi, subscribers, viewers natin. Ano pong pangalan?
Marian.
Marian, yan. Shoutout kay Ate Marian. <laughs>
<laughs> Hello po. Like and subscribe sa kanyang page.
Thank you. Yo.
<laughs>
Ayan, nakilala tayo ni Ate Marian, ano?
Ah, kanina pa lang nakita kita doon.
<laughs> Ah, ganun?
Sabi ko, ay, si Inag.
Ay, thank you po, thank you.
Yeah.
Yun.
Down today, which is a couple minutes, get a couple bumps, but we're looking to have us safely on the ground about 20 minutes ahead of schedule up to about 3:10.
Ito na tayo. Yun, dito na tayo, no? Wow, America touchdown. Makatapak na rin tayo mga kainags, ano, sa Amerika. Kaya, sobrang excited. Excited na excited. Mukhang gunggung. Sarap maglakad-lakad dito, no? Para lang tayo namamasyal sa mall. <laughs> Yeah. So ito na yung ano, no, airport ng USA, Los Angeles, mga kainags, ano. Dito tayo. Alamin ko muna kung saan tayo lalabas. Sundan lang natin ito mga to. Tapos ang malupit nito, nakalimutan kong tanggalin yung SIM card ko sa cellphone ko. Doon sa mga hindi nakakaalam, sabi nila, dapat daw pagkalalabas tayo ng Canada, yung SIM card daw ng cellphone natin, tanggalin daw natin dahil kung hindi, mga long distance, bibirahin tayo sa bills natin. So mamaya, maghahanap muna ako rito ng pin para matanggal ko yung SIM card ko sa cellphone ko. Pero bagong lahat, maghahanap muna ako ng washroom. Yan. Buti naalala ko kanina nung nasa eroplano tayo na dapat ko palang tanggalin yung SIM card.